Amen, mga kapatid. Para sa ating Morning Revival Preview, ang schedule natin ngayon ay week fifteen. At syempre, bagong linggo na naman, meron na naman bagong title. So, ang title ng mga Morning Revival natin para sa linggong ito ay God's Power and God's Wisdom. Amen. So, ang schedule natin ngayon ay week fifteen, day one. So, pupunta na ako sa day one. So, para sa ating Bible verse sa day one, First Corinthians one twenty-three to twenty-four. But we preach Christ crucified, to Jews a stumbling block, and to the Gentiles foolishness. But to those who are called, both Jews and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God. Amen. So Christ, the power of God and the wisdom of God. So magbabasa na ako. Christ, who is the power of God and the wisdom of God for the carrying out of God's economy, is the crucified Christ. A Christ who did not do anything to save himself. In man's eyes, if a person is crucified, he is deemed powerless because a powerful person would not allow himself to be crucified. Yet the Christ, who is the power of God, was crucified. Furthermore, from man's perspective, a wise person would find ways to avoid crucifixion. Yet the Christ, who is the wisdom of God, was crucified. So dito may bagong uh, uh, description na binabanggit, oh, tungkol kay Kristo. So sinasabi niya, uh, si Kristo ay power of God and wisdom of God. Oh, at ang Kristo na tinutukoy dito bilang kapangyarihan at karunungan ng Diyos ay ang Kristong napako. Oh, ang Kristong napako sa krus. Pero sa pananaw ng tao, nakakapagtaka paanong si Kristo na napako ay naging kapangyarihan at naging karunungan ng Diyos. Uh, sapagkat uh, ayon sa ating pananaw, Amen. Ang isang tao makapangyarihan, mahirap ipako yan. Powerful yan. Mahirapan ka ipako yan. Kung siya ay malakas, makapangyarihan, uh, hindi mo siya maigugupo. <laughs> Parang si Superman. Superman, hindi mo makucrucify yan. Malakas yan. Uh, at uh, makapangyarihan. Pero ang tinutukoy niya rito na power of God, na Kristo, ay isang Kristo na naipako. So yan ang iintindihin natin. At ang isa pa, si Kristo bilang karunungan ng Diyos ay tumutukoy din sa Kristo na naipako. So, kung gagawa tayo ng sarili nating analysis, sasabihin natin, ang isang marunong na tao, kaya niyang gumawa ng paraan para hindi siya mapako. Pero dito, si Kristo na naipako ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Bakit kaya? So, magbabasa tayo. Today's reading na. In First Corinthians, Paul does not emphasize Christ's resurrection. Rather, he emphasizes the preaching of Christ crucified. No doubt, both the Jews and the Greeks would have preferred to hear of a resurrected Christ. For Jews, this would have been a great miracle. The Greeks, the Greeks may have regarded a word about resurrection as very philosophical. In their quest for wisdom, they may have been interested to learn how a dead person would become alive again. Nevertheless, Paul preached a crucified Christ, a Christ who did not do anything to save himself. It was a stumbling block to Jews and foolishness to Greeks that Paul followed a crucified Christ. So, nung panahon na yan, para sa isang tao na katulad ni Pablo na maging tagasunod ng isang Kristo na napako, ito ay isang kamangmangan. Yan ay kamangmangan, naipako. Ibig sabihin, kapag ikaw ay naipako sa krus, wala kang kabuluhang tao. Kaya nga eh, ang crucifixion ay capital punishment. Ito ay ang parusa na iginagawad sa mga kriminal na nakagawa ng pinakamataas na krimen. Kaya dahil dyan, pwede nilang sabihin, walang kwenta itong taong ito. Pero uh, nakakatisod na makita nila na may isang tao na katulad ni Pablo na naging tagasunod nitong taong ito. Na napako na hindi lang napako, tapos nang mapako, siya ay sumusunod pa rin. At pinipreach pa niya. Kaya Itong Kristong ito na na-crucified para sa mga uh, sinasabi sa atin, para sa mga Hudyo, ito ay isang katisuran. No? Para naman sa mga Hentil, ito ay kamangmangan. So ang ibig sabihin, yung mga Hentil dito, lalo yung mga Griego, interested sila sa mga bagay na uh, na may karunungan. Pero ito, wala silang ano, nakikitang karunungan dito. Napako, hindi nakapag-isip ng paraan para iligtas niya yung sarili niya. At yun naman mga Hudyo, mahilig ito sa mga miracle. Mas gusto nila yung resurrection kaysa crucifixion. Sapagkat ang resurrection ay may kinalaman sa karunungan na gusto nilang matuto paano ang isang patay ay nakabalik sa buhay. Diba? Isang karunungan niya na gusto nilang makita, gusto nilang matutuhan, at mas interesting sila kaysa sa Kristo na naipako. Pero wala, wala tayong magawa dyan. Binabanggit ng Biblia na ang Kristong napako, siya ay kapangyarihan, kalakasan, at siya din ay karunungan. Bagamat ito ay kamangmangan sa iba, no? At uh, nakakatisod, no? Subalit si Pablo, sumunod din siya dito sa Kristo na napako at dineclare niya, ito ang isa na kapangyarihan ng Diyos at karunungan ng Diyos. Bakit kaya? So, patuloy natin siyang basahin. Amen. Praise the Lord that for us today, the crucified Christ is the power of God and the wisdom of God. Tama naman. Oh, ang napakong Kristo para sa atin ay ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos, sapagkat sa kanyang pagkapako, maraming, uh, maraming bagay na nagawa, maraming bagay na naisagawa, at maraming bagay, no, na kung wala ang crucifixion, hindi magagawa. Amen. God cannot save us apart from the crucifixion of Christ. According to the New Testament, God has no way to save anyone apart from the cross. So unang-una na sa lahat, siyempre, ang salvation kasi natin sa pamamagitan ng crucifixion. Kung walang crucifixion, walang salvation. Kaya, <laughs> yung isang bagay na walang kwenta sa mga tao na hindi nakakaintindi, oh, ay isang mahalagang bagay sa mga tao na nakakaintindi. At unang dapat maintindihan natin, ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pagkapako sa krus. Kung walang pagkapako sa krus na naganap sa Panginoon, imposibleng mailigtas niya tayo. So yun yung una. Amen. So in the, in the universe, there are many kinds of problems. There are the problems of Satan, the world, and sin. So tatlong problemang meron ang mundo. Si Satanas, ang sanlibutan, at ang kasalanan. Ang laking problema yan, si Satanas. <laughs> Tapos, ano pa? Uh, si, ang, ang sanlibutan. No, si Satanas, ang hari ng sanlibutan. At ito si Satanas, nagdala pa ng isang bagay. Yan ay ang kamatayan. Kaya dumating ang kamata, ang, no, no, ang kasalanan. Dumating ang kasalanan sa sanlibutan sa pamamagitan ni Satanas. There is also, there is also the problem of man. The man created by God for His purpose fell and became sinful. Other problems related to man are the flesh and the natural life. So in addition pa, nung ang tao ay natisod, siya ay naging laman. At sa mata ng Diyos, siya ay naging isang natural na tao. Lumang tao, natural na tao. So yan yung naging sitwasyon ng tao pagkatapos ng pagkatisod. In addition, everything in the universe has become old. That is, it has become rotten, corrupt. Oldness indicates a shortage of life. Okay, so ano pa ang mga naging problema? Old, pagtanda, kabulukan, at uh, corruption, pagkasira. Oldness indicates a shortage of life. So ang ibig sabihin ng pagkatanda ay ang pagkaiksi na ng buhay. Pag sinabi ng tao, matanda ka na, di lang nila madiretso, maiksi na ang buhay mo. So yun yung ibig sabihin. Pag bata ka pa, lahat naiintindihan na mahaba pa ang buhay mo. Tatagal ka pa. Pero ang ibig sabihin ng pagtanda ay ang pag-iksi na ng buhay. Nauubos na yung buhay. Yan. Because of Satan, the world, and man with sin, the flesh, and the natural life, the whole universe, including the heavens and the earth, has become old, corrupt, ruined, and full of death.
Yan ang ano, bunga ng pagkatisod. Hindi lang tao, pati ang buong sansinukob napahamak. No, ang buong sansinukob naging matanda. Bakit, bakit sinasabi natin matanda na ang buong sansinukob? Kasi may katapusan eh. Matatapos ang buong sansinukob. Ang buong langit at lupa may katapusan. Kaya bilang na rin yung panahon niya. No, sinasabi ko kanina, ang ibig sabihin ng matanda, maiksi na yung buhay mo. Malapit ka na sa huling panahon. Pag sinasabi, sinasabi naman natin na ang buong sanlibutan ay naging matanda din. Ibig sabihin, maiksi na rin ang panahon niya at siya ay bibigyan din ng Diyos ng wakas. Amen. Corrupt. No, ito ay ang pagkasira, no, pagkabulok, okay, ang ruin, pagkasira at puno ng kamatayan. So yan yung buong problema ng tao, sanlibutan, at lahat ng bagay sa buong sansinukob. At ito ay nadala dahil sa pagkatisod ng tao. Amen. So in addition to all these problems, there is the problem of the ordinances and regulations given by God for man's living. Therefore, the cross deals with the problems of Satan, the world, sin, men, the flesh, the natural life, oldness, and ordinances. In order for these problems to be solved, it was necessary for Christ to be crucified. Diba? So ngayon, malalaman natin, bakit ang Kristo na napako ay naging kapangyarihan ng Diyos? Bakit siya naging karunungan ng Diyos? Kasi ginamit ng Diyos si Kristo na napako sa krus upang tuusin, lutasin, bigyan ng katapusan ang mga problemang matitinding ito. Walang ibang daan. Tangi lamang si Kristo na napako sa krus ang ginamit ng Diyos, gagamitin ng Diyos upang bigyan ng katapusan ang lahat ng mga problemang ito. No? Katulad ng kasalanan, di ba? Eh, lahat ng ito, kamatayan, pagkabulok. No? So lahat ng ito ay pwede lamang malutas sa pamamagitan ng crucifixion. Pati yung, yung problema sa ordinances. Bakit ang ordinances naging problema?
Kasi ang mga rules and ordinances, okay, ay naghahati-hati sa tao. Kung may mga ordinances ang mga tao, hindi magkakaisa. Hindi sila mabubuo. Kaya pati ordinances pinako sa krus. Si Satanas pinako sa krus. Ang kasalanan pinako sa krus. Ang laman pinako sa krus. No? Ang natural na tao pinako sa krus. No? At ang mga ordinances pinako din sa krus. Lahat ng mga negatibong bagay pinako sa krus. At sa pamamagitan ng krus, tinuos niya at pinagtagumpayan ang mga negatibong bagay at nalutas sila. So, sino may kapangyarihan? Sinong malakas? E di si Kristo na napako sa krus. Sinong matalino? Si Kristo na napako sa krus na may kakayahang tapusin lahat ng mga bagay na ito. Power talaga ang krus. Power siya. Kaya tama yung Biblia. Si Kristo na napako sa krus ang naging kapangyarihan ng Diyos para lutasin ang mga problemang hindi kayang lutasin ng ano pa mang bagay. Si Kristo lang. Diba? Katulad si Satanas. Diba? Maski sinong pinakamalakas na tao, hindi siya kayang supilin. Ang Biblia nga, tinawag niya si Satanas na strong man, malakas na tao. Pero yung crucifixion ng Panginoon, dinurog siya. Kasalanan. Oh. Sino makakalupig sa kasalanan? Crucifixion. Ang sanlibutan na pinaghaharian ni Satanas. Paano matutuos yan? Crucifixion. Ang lumang tao, ang ating laman, lahat ng ito. Ang krus lang ang makakapagbigay ng katapusan. Kaya si Kristo na napako ang naging kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Amen. Amen. So before Christ could be crucified to solve all these problems, He had to put on human nature. This means, okay, so excuse.
Okay, so babasahin ko ulit ito. Uh, before Christ could be crucified to solve all these problems, he had to put on human nature. This means that he had to become a man, a creature. By becoming a man, Christ became a creature. He took on human nature, not only for the purpose of dying for us and of shedding his blood for our sins, but also for the purpose of sol- solving the problem of Satan, the world, sin, fallen man, the natural life, the flesh, oldness, and ordinances. So, yun yung isa sa mga purpose ng kanyang crucifixion, to solve all these problems. Lutasin ang lahat ng mga kasalanan na ito. Kaya para siya ma-crucify, siyempre, kailangan magkatawang tao siya. Uh, at ang kanyang pagiging tao ang nagsanhi upang siya ay madala sa krus at mamatay sa krus. Kasi kung hindi nagkatawang tao ang Panginoon, hindi siya maku-crucified sa krus. Kaya yung kanyang pagkakatawang tao, mainly, mainly, ang pinakadahilan niyan ay upang mamatay siya sa krus. Kasi yung kanyang pagkakatawang tao, ito ay katumbas ng pagiging isang hain upang lutasin ang lahat ng mga problemang binabanggit dito. Kasalanan, pagkatisod, natural na, na buhay, laman, kalumaan, ordinances. So lahat ng ito ay tinapos niya sa kanyang crucifixion. Amen. So although Christ could have refused deaths by crucifixion, He was crucified. According to the human understanding, Christ was executed by others. However, his understanding of his deaths was different. Amen. So pinako ba siya? Tama, pinako siya. Ayon sa ating pananaw, siya ay dinala sa krus ng mga taong umusig sa kanya at pinako siya doon. So hindi naman siya napako ng sa sarili lang niya. May nagdala sa kanya doon. Merong puwersa, may mga tao na pinagtulong-tulungan para dalhin ang Panginoon doon sa krus. Amen. Pero ito, in John ten eleven, the Lord Jesus said, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Sabi niya, ang mabuting pastol, inalay niya ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Pag sinabi mong inalay, ibig sabihin, dinala niya yung sarili niya.
Sa panlabas, para bang may mga naghumuli sa kanya, dinala siya sa krus. Pero siya mismo, sabi niya, inalay niya yung kanyang sarili doon. Eh kung ayaw niya, wala silang magagawa. Amen. Amen. Concerning his life, the Lord went on to say, okay, sabi niya, ah, oh ito, I have authority to lay it down and I have authority to take it again. So may autoridad siya na ilagay yung buhay niya ron at meron din siyang autoridad na kunin ang kanyang buhay. Ibig sabihin, ang kanyang kamatayan, okay, ay nasa kanyang kamay din. Walang isa na pwedeng magdala doon o pumatay sa kanya kung hindi niya kusang loob na dinala yung sarili niya doon sa krus. Amen. Amen. His life was not taken from him. On the contrary, He gave us His life for us. Instead of fighting for himself, Christ accepted the deaths of the cross. He was willing to be crucified in order to accomplish redemption and solve all the problems in the universe. Amen. Kaya pag binasa niyo yung Biblia, makikita natin wala siyang resistance nung siya ay hinuli para i-crucify. Kasi ano nga, si Pedro nag-react pa eh. Bumunot pa ng espada para lumaban o ipagtanggol ang Panginoon. Eh hindi naman siyang i-crucify. Tinaga pa niya yung tenga ng isang uh, servant ng mga humuli sa kanya. Pero ang Panginoon, wala. Wala siyang ano. Wala siyang ginawa. Ibig sabihin, kusang-kusa siyang nagpaubaya. Pero kung ayaw niya, hindi siya pwedeng dalhin doon. Uh, yun yung pinapakita sa atin dito. Kaya ginawa ito ng Panginoon at naging kalakasan yung kanyang kamatayan. Kasi kung hindi niya binigay yung sarili niya para mamatay doon, maraming problema na hindi malulutas at walang uh, ibang paraan para malutas. Tangi lang sa pamamagitan ng kamatayan niya sa krus, malulutas uh, at matutuos ang mga negatibong bagay na ito. Christ crucified is a stumbling block to those who seek signs. Eh, so yung mga naghahangad ng mga milagro, ang crucifixion na ito ay isang katisuran. Ibig sabihin, wala, wala silang mapapala dito. Hindi sila interesado dyan. So isang katisuran lang yan para sa kanila. Amen.
And foolishness to those who seek wisdom. At kamangmangan doon sa mga naghahanap ng karunungan. So hindi nila alam yan ang totoong karunungan. Hindi nila alam yan ang totoong kapangyarihan. No? At hindi nila alam na mahigit pa yan kaysa sa inaasahan nilang uh, mga milagro, okay, o karunungan. Amen. Okay, so sa last sentence niya, sabi niya, but to us who believe, praise the Lord, but to us who believe, He is the power of God and the wisdom of God. Uh, at pwede natin siyang pasalamatan, no, sa kanyang pagkapako sa krus. Nalutas lahat ng ating mga problema, naligtas tayo, natuos si Satanas, ang kasalanan, ang sanlibutan. Uh, at uh, dahil wala na ring regulation sa pagitan natin ngayon, tayo ay nakakapasok sa loob ng pagkakaisa. Amen. So, salamat Panginoon. Ikaw ang isa na napako sa krus. Sa pamamagitan ng iyong pagkapako sa krus, ikaw ang naging kapangyarihan at karunungan ng Diyos at pamamaraan upang lutasin ang lahat ng mga negatibong bagay. Panginoon, sa iyong pagkapako sa krus, tinapos mo na si Satanas, ang kasalanan at ang buong sanlibutan. At ipinako mo rin sa krus, Panginoon, ang lahat ng mga bagay na hadlang sa aming pagkakaisa, katulad ng regulasyon, mga ordinansa, at mga patakaran. Salamat, Panginoon, no, at sa krus na kung saan ikaw ay namatay, pinako mo na rin lahat ng uri ng kalumaan, kabulukan, at mga pagkatisod sa buong sansinukob. Salamat, Panginoon. Amen.